Ayan, gising na po ang Barbie. Ayan, Diyos ko, pagod na pagod ako kagabi. Diyos ko, nakakapagod, antok na antok ako, tsaka may sakit ako ngayon. So, andito ako ngayon sa palengke, mamamalengke lang ako. Diyos ko, kailangan ko na mamalengke. At kailangan dapat simple ka lang, dapat hindi ka pansinin para hindi magkakomosyon. Di ba? Wait lang, bibili na ako, bibili lang ako ng mga gulay. Wait lang. Kalahati lang ito. Oh, di ba? Ang talong, para yan talaga sa mga bakla, kailangan ng talong, ha? Kalahati lang. Ayan. Siyempre dito, may pechay kay ate? May pechay. May pechay. Siyempre, hindi pechay ang bibilhin ko dahil ayaw ko sa pechay. Malamang. Ayan. Magkano kilo ito sa ate?
60.
Ilang kilo lang ate, no?
Oo, half kilo.
Tsaka ba, gusto ng okra, pabili ako ng okra. Ayan, sige, tapos na ako mamili, ha. Bye-bye.